Wala pang public emergency kaugnay ng monkeypox o mpox ayon po yan sa Department of Health. Mababa kasi ang kaso at fatality rate nito. Nilinaw naman ng DOH ang ilang maling impormasyon hinggil sa mpox. Si Alan Francisco sa detalye.
Magpatuloy sa monitoring sa mga lugar at mga taong madaling mahawaan ng monkeypox o mpox. Ito ang agad na inutos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya ng pamahalaan sa pakikipagpulong niya kay Health Secretary Teodoro Herbosa at iba pang opisyal. Sa kanilang pulong, sinabi ni Secretary Herbosa na higit na matatamaan sa mpox ay ang mga immunocompromised o yung mga madaling lapitan ng sakit. Sinabi ni Herbosa kay Pangulong Marcos na nakapagtala ang Department of Health ng 10 kaso ng mpox simula pa noong 2023. Gayunman, ang mga pasyenteng ito ay nakarecover na. Wala pa rin aniyang public emergency kaugnay ng mpox dahil mababa ang kaso nito. Gayun din ang fatality rate ng sakit. Nilinaw rin ng kalihim na hindi airborne disease ang mpox. Hindi aniya gaya ng COVID-19 na isang airborne. Sabi pa ni Herbosa na ipapasa sa pamamagitan ng intimate o skin-to-skin physical contact sa ibang tao na infected din o may contaminated materials. Sa ulat ng World Health Organization, ang mpox ay isang viral illness sanhi ng monkeypox virus. Ilan sa mga pangkaraniwang sintomas ng mpox ay skin lesion na tumatagal ng 2 hanggang 4 na linggo na sinasabayan ng lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at likod, low energy at swollen lymph nodes. Tiniyak ni Herbosa na ang DOH ay handang gumamot at pangasiwaan ng mpox. Sa isang panayam, sinabi rin ni Herbosa ng unang mpox case na naitala sa Pilipinas ngayong taon ay isang mild variant at hindi ito yung deadly strain o yung nakamamatay. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.